Talipapa po, Rosario.
Boss, 30 talipapa.
Ha?
30 talipapa.
Bakit 30?
Malugas, 30 talaga singil lang dito pag palengke, talipapa.
30?
30 po singil dito.
Wow. Shout out sa'yo, 30. 30? Tinalo mo pa yung jeepney? <laughs> Di ba? Tinalo mo pa yung jeep. Shout out sa'yo, mamang driver. Masyado ka tumaga ng pasahero. Yo, what's up mga ka-channel? Magandang hapon. <laughs> Aking alaga. Right mga ka-channel. Punta ko sa bahay. Malakas ang ulan. Punta sana ako ng palengke at bibili ng mga ulam. Ulan, pambihira. Ang alaga ko. Eh, ulan. Ayan, kumain ka. Oh my goodness. Tuwing hapon na lang ito na ulan mga ka-channel. <laughs> Umulan, ulan. Bigla na akong payong. Maya-maya na lang siguro. Maya-maya na ako pupunta ng palengke ko. Ano. Malakas talaga. Kita niyo naman. So, punta na kayo mamaya. Sige, kumain kayo. Apat tong yung alaga kong pusa, apat to eh. Ay, lima to. Lima. Ay, teka. 1, 2, 3. Walo to kaso namatay yung dalawang ano, maliliit. Namatay gawa nung hindi nakasurvive. So, nandun sa ilalim. Nagtago. Ito yung dalawa. Ah! Pilay. How are you? Ayun si Baluktot. Ito si Pilay. Kasi Pilay ito eh. Kaya Pilay yung tawag nito. Yun naman Baluktot. Kasi baluktot yung buntot niya. <laughs> Meron din akong ano, isa, putol. Kasi putol yung buntot. Ang galing ng mga pangalan. Ano? At saka meron akong isang kuting. Kawawa mga ka-channel, bulag siya. Kasi yung dalawang mata. Sana makasurvive to eh. Ang tawag ko sa kanya, bulag.
Pero ito talaga yung pinakauna rito na pusa. Ito. Malambing sa akin to, makulit to. Ayan. Alright, so update ko lang kayo mamaya mga ka-channel. Gawa nung may ulan pa, hindi pa ako pwedeng umalis. Puntang palengke. O, mamaya, meron pa kasi akong upload. Meron pa akong i-upload. Siguro pagka nag-start ng uploading yun, maaari na ako pumunta ng palengke. Magbasa tayo sa ulan. Alright, let's go! So yun mga ka-channel, paalis na ako. Pupunta ako ng palengke. Kasi humina na yung ulan. Ito pala si ano, si Putol. Putol. <laughs> Ayan, naputol yung buntot niya. <laughs> So, yun. Pwede naman, ambon eh. May jacket naman ako, kasombrero. Magta-tricycle ako. Tara, laban na to. Huwag lang lumakas ng husto. Dahil yung camera ko walang ano, walang, hindi ako nagdala ng pang ano, pang waterproof. Hindi na siguro to. So, let's go mga ka-channel. Hihihi, umulan na, umulan. Kaya naman mga ka-channel. So, laban lang. Sayang yung malunggay, oh. Nasa loob kasi ng pader yan mga ka-channel. Balak ko pa naman sanang humingi ng malunggay kanina, kaso nasa loob ng pader eh. Kaya walang tao. Ngayon pinutulan. Sayang. So as usual mga ka-channel, maglalakad ako papuntang Caltex. Kasi nandun po yung, doon ako sumasakay ng tricycle papuntang palengke. Yan. Alright. Shout out. Shout out kay Kuya Pindoy. Yan. Ulan, ulan. Alright mga ka-channel. Nakulog pa. Uy! Kung naririnig niyo yung mga kulog. Ayun na. Ayan na. Naambon pa. Kaya naman, hindi naman siya masyadong malakas.
Malaki kasi yung payong doon mga ka. Malaki yung payong na nasa bahay. Eh masyado bulky. Kaya nag-jacket na lang ako at nagsombrero. Hindi lang naman ako magtatagal doon. Saglit lang naman ako. Kaya bibilisan ko na lang. Baka ako'y maabutan ako ng malakas na ulan. Ay, sino pumuna sa inyo?
Ayun, nasa una.
Right? Ito na yung mga tricycle. Ay!
30. Kayo, boss.
Talipapa po, Rosario.
Boss, 30 talipapa.
Ha?
30 talipapa.
Bakit 30?
Alo, 30 talaga singil lang dito pag palengke, talipapa.
25 lang yun ah.
30 po.
Tricycle. 30?
30 po singil dito.
Wow! Shout out sa'yo kung 30. Sobrang tagal ko rito nakatira mga kasama. Sisingilin ako ng 30 papuntang palengke. Ang lapit-lapit lang. O, di ba? Shout out sa tricycle driver. Grabe ka sumingil. Di ba? Lupit mo ah. 30? Tinalo mo pa yung jeepney. Di ba? Tinalo mo pa yung jeep. So maglalakad na lang ako mga ka-channel kasi malapit lang naman eh. Eh, sasakay nga sana ako ng tricycle gawa nung nagmamadali ako. So nabwisit ako dun sa tricycle driver. Sisingilin ba naman ako ng mahal? Di ba? Alam ko yung mga presyuhan nila. Sisingilin ako ng ganung kamahal. Di ba? Shoutout sa'yo, mamang driver. Masyado ka tumaga ng pasahero. Di ba? Kaya, hindi mo ako maluloko. Maglalakad na lang ako. Tinalo mo pa yung jeep. Pamasahe mo sinisingil sa akin. Di ba? <laughs> Pambihira ka. Huwag naman tayong ganun, tatay. Kasi, baka lamang ginagawa niyong walang alam yung tao eh. Di ba? Ah, nilapitan ka tuloy ng isang kasama mong driver kanina. Di ba? So, pasensya ka na, nakunan kita ng camera. Shoutout na lang sa'yo.
Shout out. Kaya yun, naiirita ako eh. Pambihira to. Ginawa mong walang alam yung tao. Kaya shout out sa'yo. Kilala ko yung isang driver dun eh. Barangay Tanod dito yun sa ano, Rosario. Nakikita ko rito yun. Kami barangay. Nakikita ko yun. Kaya nilapitan siya. Inalisan ko na mga ka-channel kasi na naiirita ako. Kaya maglalakad na lang ako papunta ron. Kaya naman eh. Ah, di ba? Umulan lang mga ka-channel, tumaas yung pamasahe. Pambihirang buhay. Sana all. So yun mga ka-channel, nasa palengke na ako. Talipapa kamo. Grabe ang mahal ng baboy mga ka-channel. 350 ang kilo. <laughs> Grabe. Super, super mahal. Dito ako. Grabe ang mahal ng kilo ng baboy mga ka-channel. Magkano po ito?
Emergency na yan.
Bili ako ng Bombay mga ka-channel.
Ang number one promotion ng bayan. Say no to emergencies.
Luya pa pala. Ate, magkano po yung ganito? Ate, magkano po ito? 10, isang araw. 10. Ah. Thank you. Dito, dito, dito tayo.
Right. Ate, magkano po ito? Ano? 20. Magkano ba? Dalawa. Magkano po lahat? 60?
Eh, ka na lang ya.
Yun. Pabili na ako mga channel at ako'y uuwi na. Dahil baka lumakas yung ulan. Uy! Masyadong busy ang palengke ngayon mga channel. Dami ganap. Right. O, di ba? Ang daming ganap. Ganito talaga ito pagkahapon. Busy masyado ang palengke, di ba? Kahit saan palengke naman eh. Daming tao. Kasi mga channel, pauwi na ako ng bahay. Nagmamadali ako kasi baka biglang umulan ng todo. Nawala na yung ano, uminto. Humila na yung ulan. Kaya ako nagmamadaling umuwi. Kasi sa tingin ko parang uulit pa eh. <laughs> Pambira. So ito, nabili ko na yung dapat kong bilhin sa palengke. Right. 50 pesos. Mas malapit yung siningil sa akin kanina. Ang ganon. Kaysa pupunta na sa bahay ngayon. Malapit yung kanina. Ay, titingnan natin kung magkano.
Diyan ako nanggaling kanina. Diyan ako siningil ng mahal. So nalagpasan natin yan. Doon natin sa bahay kung magkano talaga to. Doon natin makikita. Doon natin malalaman. Ay. Kaliwa po tayo. Kaliwa. Kaliwa. Dito na lang ho. Kanto. Dito na lang. Ay. Thank you po. Oh, di ba mga ka-channel? Sa 50 sinuklian ako ng 15 to 35. Di ba? Pero biruin mo naman kung gaano to kalayo. Di ba? Samantalang kanina dun malapit lang sa palengke, siningil ako ng 30. O, di ba? Hindi maganda yan. Pambihirang buhay. Oh. So dito na ako sa bahay ngayon. Right. Ming Ming. So yun mga ka-channel.
Hindi.